Inaasahan na ng P I T X na mahigit isa't kalahating milyong pasahero ang dadagsa sa kanilang terminal sa nalalapit na Undas at B S K E. Kasabay nito, nagsagawa na rin ng inspeksyon ang mga bus, ang P T, P I T X katuwang ang L T F R B. Si Joshua Garcia sa detalye live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Chi, nananatili normal ang sitwasyon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kasabay ng nalalapit na Undas at Barangay Sangguniang Kabataan twenty twenty-three elections. Chi, karamihan sa mga pasahero na nakausap natin ay hindi nagmamadali na umuwi sa kanilang mga probinsya dahil maaga pa naman daw at ilan sa kanila ay may mga pasok pa kasi sa trabaho. Gaya ni Charity na hindi pa sigurado kung uuwi pabalik ng Bicol para sa nalalapit na B S K E. Anya, magbabaka sakali na lang daw siyang bumiyahe kasabay ang uh, inaasahang dagsa ng mga pasahero.
Magche-change passenger na lang po ako sakali. Kung wala ng ticket, di magche-change passenger na lang ako. Baka may bakante pa. Kasi marami namang bumabiyahe silang.
Sinauna na nga sinabi ng pamunuan ng P I T X na nasa mahigit isa't kalahati milyong pasahero ang inaasahan nilang dadagsa sa kanilang terminal sa nalalapit na Undas at uh, B S K E. At uh, bilang paghahanda nga nila ay uh, nagsagawa na rin sila ng uh, roadworthiness inspection at mandatory drug test para sa mga bus drivers, katuwang ang Land Transportation Office. Kasabay ng pagtitiyak nito sa publiko na mas paghuhusayin pa ang seguridad sa terminal para sa mas ligtas na biyahe ng mga pasahero pabalik sa kanilang, sa kanilang mga probinsya maging sa Metro Manila. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa inyo dyan, Chi.
Maraming salamat, Joshua Garcia.